Matyagang naghihintay sa labas ng operating room si Tatay Isaac. Ngayong araw kasi, inoperahan sa tiyan ng kanyang misis sa bagong ospital sa Legarda Road, Baguio City.
Ay, sumasakit dito sa ano niya, sa tiyan niya, tapos umiikot dito po sa likod. Oo, masakit na masakit na.
Kwento niya, nauna na silang nagpatingin sa ibang ospital. Ang problema,
Hintay pa kayo ng ano, na tawagan kayo ng doktor. Eh marami pala naka-line up doon. Tapos nung nagpa-ultrasound kami, nakita na malaki na pala yung bato sa gallbladder.
Laking pasasalamat nila sa bagong ospital na ito, lalo pat ambulatory services gaya ng laparoscopic surgery ang isa sa mga serbisyong hatid.
No? Ito yung mas advanced way of removing the gallbladder. Ibig sabihin ng ambulatory surgeries, darating ngayong araw na to, gagawin yung operation, uuwi din the same day. No? So ito yung mga procedures na hindi kailangan ma-confine. No? Fortunately, ang pagtanggal ng apdo, which is a major surgery, can be ambulatory already, tulad nitong ginagawa nating dalawang procedures.
Dekalidad na serbisyo ang nais daw maibigay ng ospital upang hindi na kailangan pang lumayo at magpagamot sa ibang lugar ng mga pasyente.
So for our ambulatory clinic, we try to bring out like the best, like state-of-the-art equipment. So the latest that come out in the market, we try to get it. And for the hospital, yes, we dream that we are going to be able to compete with big hospitals in Metro Manila.
Bukod dito, hatid din nila ang mga outpatient services o ang mga serbisyong medikal na hindi kinakailangang gawin sa loob ng ospital. May rehab center din para sa mga pasyente.
After you get operated on, you need follow-up. So instead of you staying in the hospital for the longer period for your recovery to happen, we do that here. So our stroke patients, they can come and do the rehab. And rehabilitation is very important because it is one way of getting back how you live your life.
Abot kaya naman daw ang kanilang presyo. Sa pagsasagawa ngayong araw ng kanilang kauna-unahang operasyon, hangad nila'y mas marami pa silang matulungan hindi lamang sa Baguio kundi pati na rin sa mga karatig lugar. Bukas naman ang kanilang ospital para sa mga walk-in patients o maaring magtungo sa kanilang Facebook page para makapagpa-schedule. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.